Magandang buhay! Welcome back sa aking YouTube channel at sa wakas ay nangitlog na nga itong aking alagang manok na si Chiquitita. Pinangalanan ko talaga siya dahil kaisa-isa nga ito nga sisiw na pinalaki ko at ngayon nga ay seven months old na ito. Ito nga si Chiquitita ay nagmula nga doon sa mga dati naming alaga na manok na dominant C Z. Nabanggit ko na nga din ito sa aking channel na nagkaroon kami ng mga alagang manok dati at may mga videos ako patungkol doon four years ago. Meron kasi nga natira pang kaisa-isang manok namin dati na hinayaan ko na nga gumala at nangitlog nga ito doon sa pugad ng aming kapitbahay. Ang mga dominant C Z kasi ay hindi naman naglilimlim, kung kaya't yung itlog niya ay pinalimliman ko na rin doon sa native na manok. At itong si Chiquitita nga ay crossbreed na ng Texas at dominant C Z. Kahapon nga bandang ten thirty ng umaga ang kanyang kauna-unahang pangingitlog at tuwang-tuwa nga talaga ako dito. Pakiramdam ko kasi ay worth it ang aking pag-aalaga dahil medyo matagal-tagal din naman yung seven months. Dahil nga sa unang pangingitlog pa lang niya ito ay napaka-cute nga ng kanyang itlog. Excited tuloy ako kung mangingitlog ba ito ulit kinabukasan. Akala ko nga ay mag-i-skip na ito ng pangingitlog kinabukasan pero mga bandang mag-aalas singko na nga ng hapon ay nangitlog ulit ito. Kinuha ko na rin kaagad yung kanyang itlog dahil baka mabasag pa at tinutuka niya nga ito. At dahil kung saan-saan nga lang nangingitlog itong aking manok ay uh, pinagawan ko na nga ito ng uh, kulungan. Itong aming uh, kulungan ay nasa likod lang din pala ng aming bahay. Hindi pa nga ito tapos sa ngayon at kapag okay na ay ibabahagi ko din sa inyo ang step by step na paggawa nito. At dahil dito lang sa likod ng aming bahay itong aming kulungan ay masisigurado ko na mamomonitor ko ng maayos itong aming mga manok. Bukod pa nga kay Chiquitita ay meron pa ako dito mga walong sisiw at one month old na sila kung kaya't kailangan-kailangan talaga nila na may maayos na kulungan. Inaasahan ko nga na one to two days ay matatapos na itong kulungan na ginagawa ng aking mister. Yun lamang po, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pakiclick nyo ang subscribe button, ganun din po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod pang mga videos. Keep safe and God bless!